Masayang bansa? Paano ba natin masasabi na masaya ang mga mamamayan sa isang bansa? Yun bang walang problema? O yung walang toxic at negative na mga taong nakapaligid sa iyo? O baka naman magandang ekonomiya? At higit sa lahat, walang korupsyon. Kaya't atin munang kalimutan ang problema at toxic na sistema. Dahil sa videong ito ay aalamin natin ang 10 pinakamasayang bansa sa buong mundo. Pang-10, Austria. Sa bansang Austria ay mababa ang kaso ng krimen at kabilang sa ligtas na mga bansa. Maraming magagandang tanawin mula sa kabundukan, karagatan at ibang natatanging pasyalan gaya ng pinakamalaking ice cave. Mataas din ang life expectancy sa Austria at ang pag-e-explore sa kapaligiran kasama ang barkada ay nakakatulong sa kalusugan ng mga Austrian. Sadyang nakakatulong ang pagiging masaya sa ating kalusugan. Huwag lang yung sobra, baka kung anong isipin ng iba. Mataas rin ang antas ng ekonomiya ng Austria, lalo na ang kanilang GDP per capita na isang dahilan para masuportahan ang kanilang mga nasasakupan. Pangsyam, New Zealand. Ang New Zealand ay lugar na talaga namang mayaman sa mga natural attractions, kakaibang klima, at para kang nasa kabilang dimensyon ng mundo sa tuwing makikita mo ang bansang ito. Ito rin ang nagsilbing location ng sikat na movie na The Hobbit. Ganun din na likas na masiyahin at welcoming ang mga tao sa New Zealand na kung saan mas pinaglalaanan ng oras ang mag-explore sa labas ng kanilang bahay para mag-relax o mag-soul searching. Dito ay di masyadong pinagtutuon ng pansin ang pagtatrabaho sapagkat sila ay merong work-life balance, magandang healthcare system at mataas na ekonomiya. Pangwalo, Luxembourg. Bagamat maliit lamang ang bansang ito ay halos meron lamang 600,000 ang kanilang populasyon. Kabilang ito sa masasayang bansa dahil sa pagkakaroon nito ng mataas na pasahod sa kanilang mga empleyado. Samahan mo pa ng balanseng work-life dahil sa Luxembourg, walang overtime o OT. Tapos thank you lang ang bayad. Bagkus ay kanilang sinusunod talaga ang oras ng trabaho dahil pinapahalagahan ang kalusugan dito na tunay nga namang napakasaya para sa mga manggagawa. Ito rin ang pinakamayamang bansa dahil sila ang may pinakamataas na GDP per capita na nagreresulta ng pagkakaroon ng magandang ekonomiya ng bansa. Pampito, Sweden.
Ang bansang Sweden ay mula sa kontinenteng Europa na kung saan ay meron ding magandang uri ng social support, mahabang life expectancy at mataas na ekonomiya. Ang Nordic country na ito ay likas na hilig ang mag-recycle para na rin sa kalinisan ng kanilang kapaligiran at sa kanilang kalusugan. Meron ding social equality sa bansa na malamang ninanais ng lahat, kabilang din ang libreng pag-aaral sa mga kabataang Swedish. At alam nyo ba na merong 1 taon at 4 na buwang parental leave sa bansa? At ang nakakatuwa pa dito ay may sahod pa rin na natatanggap ang mga empleyado. Pang-anim, Norway. Isa sa dahilan ng pagiging masaya ng mga mamamayan dito ay ang ganda ng serbisyo ng kanilang gobyerno, lalo pa na mababa ang bilang ng kahirapan at korupsyon sa bansang ito. By the way, ang Norway ay talaga namang solid pagdating sa kanilang ekonomiya, pati na rin sa mga namumuno dito. Marami silang paraan na nakakatulong sa kasiyahan at nagbebenepisyo sa mga Norwegian, gaya ng pantay-pantay na karapatan at kalayaan. Ganon din ang social support, magandang sistema ng edukasyon na sadya namang nakakatulong sa kabuhayan ng mga Norwegian. Panglima, Netherlands. Ang Netherlands ay ang home country ng kilalang Dutch painter na si Vincent van Gogh. Ang bansa ay sikat sa kanilang kakaiba at tahimik na pamumuhay, lalo pat isa rin itong ligtas na lugar na puntahan at tirahan. Ang bansa kasi ay pinaprioridad ang balanseng pagtatrabaho at pagkakaroon nila ng dekalidad na edukasyon na nagbebenepisyo sa mga kabataan, partikular na rin dahil inuuna ang kanilang kalusugan. Ang ganda ng antas ng buhay at kalayaan dito ay talaga namang nakakasaya ng puso ng mga mamamayan. Pang-apat, Iceland. Likas ang pagtutulungan sa bansang ito na kung saan kapag nangangailangan ka ng tulong ay maaari kang kumatok sa iyong kapitbahay. Isa rin ito sa mga payapa at ligtas na lugar sa mundo sapagkat pagdating sa mga oportunidad at antas ng pamumuhay ng mga tao ay halos pantay-pantay lamang ang tingin nila sa kanilang mga kapwa. Ang pagkakaroon ng libreng healthcare at mababang income tax, idagdag mo pa ang libreng edukasyon, ay talaga namang isang dahilan sa kasiyahan ng mga Icelander. Pangatlo, Switzerland. Marami ang mga nais marating ang Switzerland dahil kabilang ito sa pinakaligtas at mayamang bansa sa mundo. Maganda ang healthcare programs at social welfare dito na nagiging dahilan para mapasama ito sa masasayang bansa. Kilala ito sa may magagandang tanawin at kakaibang kultura na nagreresulta sa ganda ng pamumuhay ng mga Swiss. Pangalawa, Denmark. Isang dahilan ng pagkakasama nito sa listahan ng masasayang bansa dahil maganda ang kanilang social support na kung sakaling mangangailangan ka ay merong suportang matatanggap. Isang mayamang bansa na may magandang sistema Patungkol sa mga libreng edukasyon at pagpapagamot o healthcare na nagreresulta sa haba ng buhay at saya ng pamumuhay ng mga Danish. Ang maliit na bansang ito ay ligtas, mababa ang kaso ng krimen, tinaguriang bike-friendly, wala masyadong polusyon, napakaganda, at mataas ang ekonomiya ng bansa, siyang naging dahilan upang makasama ang Denmark sa mga masasayang bansa sa buong mundo. Una, Finland. Ang bansang Finland ang may pinakamatagal na may hawak ng masayang bansa sa mundo. Sila lang naman kasi ang apat na beses nang nangunguna sa masayang bansa sa buong mundo. Ito ay dahil pinapahalagahan nila ang maayos na sistema ng pag-aaral, dekalidad na edukasyon, walang kaso ng korupsyon, mataas na GDP, mapayapang pamumuhay ng mga tao. Kaya naman isa rin ito sa mas pinipiling tirhan ng ibang mga lahi dahil sa ligtas tumira at pantay-pantay ang pakikitungo sa kanilang kapwa. Ang pagkakaroon ng maayos at magandang pamamalakad ng gobyerno, pantay-pantay na pagtingin sa mga tao, may social support, kalayaan at magandang pamumuhay at higit sa lahat, yung meron kang kapayapaan sa puso't isipan ay siyang magandang basihan ng kaligayahan. Ikaw, Kasoksay, saan ba nagmumula ang iyong kasiyahan? Ikomento mo naman ito sa ibaba para amin ding malaman. Kung nagustuhan mo ang videong ito, please like and subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa aming mga video. Maraming salamat at God bless!